Hello sa mga ka-GN. So, welcome back ulit sa aking YouTube channel. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. At i-share ko lang sa inyo kung paano ko to ginamot. Itong manok natin, tinamaan siya ng halak. So, hindi siya makahinga. Tapos para siyang parang nabibilaukan. So, hindi na siya masyadong nakakakain. Pumayat siya. At dahil sa baguhan lang ako, after 2 days, saka ko lang siya na-start gamutin. So, ang akala ko, nung una, yun nga, nabibilaukan lang siya, oh. Kasi nagda-dry feeding tayo minsan. Pero nagtanong-tanong ako after 2 days, nagtanong-tanong ako sa mga kakilala kong nag-aalaga rin ng manok. At nanood din ako sa YouTube, nag-search ako kung ano ba yung sakit na yon. At eto nga, halak nga yung nalaman natin na halak yung sakit niya. So nagtanong tayo kung ano yung dapat gawin, kung ano yung igagamot natin. At pinagsama-sama natin yung mga idea na yon. At syempre, share ko sa inyo yon. Kasi after 5 days, gumaling na yung manok natin sa halak. Tingnan nyo na hindi na siya yung lagi naka-open lang yung bunganga niya kasi nga hirap siyang huminga. So dito sa video na to, share ko sa inyo kung ano yung ginawa ko, kung ano yung ipinainom ko dito sa manok natin para gumaling siya sa sakit na halak. So bago yan, syempre, kung hindi ka pa nakapag-subscribe at bago ka lang sa aking YouTube channel, please don't forget to hit like, share, and subscribe at pa-click na rin syempre yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod at bago nating videos. So ayan, tara, papakita ko sa inyo kung ano yung ginawa natin dito sa manok natin para siya gumaling. So ito yung day 1. So simple lang yung mga kailangan natin. Meron tayong Bactidol. Meron tayong bulak. So cotton buds kung kakailanganin. Kailangan natin ng syringe or yung pa-injection na walang needle. At yung gamot na gagamitin natin is yung Trifast. Ito yung gagamitin natin. So bale malaki to, half lang nito yung gagamitin natin. So itong halak kasi, ito yung parang namumuo yung plema or sipon dito sa lalamunan ng manok natin. Kaya mahirap siyang huminga, tapos tumutunog pagkwan para siyang nabibilaukan. So pang 3 days na yata ngayon to. Hindi ko pa nagagamot. At ngayon natin susubukan yung mga nakita natin sa YouTube tsaka yung mga napagtanungan natin, yun yung gagayahin natin. So una, siyempre kailangan natin ng bulak.
So disclaimer lang po, hindi natin intention na masaktan itong manok kasi kailangan talaga na ganito yung gagawin natin. So gagawin natin, lilinisan natin yung lalamunan ng manok natin gamit itong bulak. Pero mabilis lang. Ayan o, may sipon. May mga sipon talaga siya. Ayan. Parang i-declog natin, declogging yung tinatawag. So lilinisan natin yung mga daluyan ng hangin. Ang tignan nyo, ano na kasi siya oh. Talagang hirap siyang huminga kasi dito sa plema. Ngayon gagawin ulit natin. Kanina hindi ko na nalagyan ng Bactidol, so ulitin natin, lagyan natin ng ganito. Ito yung panlilinis natin sa loob. Bactidol kasi bacterial, ano ba to? Antibiotic din to, kung ano ng bakterya. So ito kasi ginagamit to pang mumog. So maganda to sa manok. Gamot dun sa lalamunan niya. Yan naman, gamit tong syringe natin, lalagyan natin yung ano, yung ilong niya para yung Bactidol mapunta rin sa lalamunan. No, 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 it's okay. Ayan. Kawawa kasi siya, oh. Hindi na siya makahinga. So kailangan natin tulungan o tanggalin natin yung ano, yung sipon sa loob ng kanyang lalamunan. Ngayon itong Trifast naman, so based dun sa napanood ko sa YouTube, nung una daw pinainom niya to after meal. So hindi daw magandang epekto kasi parang hindi natunawan yung manok. So kung gagawin natin, gaya ng sinabi niya, ipapainom natin to 1 hour before meal. So papainom na natin para sakto mamaya papakainin natin. Siyempre mamassage natin para malunok niya.
So ayun, tapos na yung day 1 natin. Sunod naman yung day 2. So ayan guys, hindi na natin ipinakita yung day 2, day 3, day 4 hanggang day 5, hanggang sa gumaling siya ngayon sa araw na to. So kasi same procedure lang yung ginawa natin sa day 1. So sana nakakuha kayo ng idea at kung magkaroon ng sakit na halak yung mga manok nyo, gayahin nyo yung ginawa ko kasi sinisigurado ko sa inyo na gagaling siya. Kasi hindi ko i-upload ang video na to kung hindi gumaling ang manok natin to. Ayan, okay na siya. Diba? So, thank you and God bless po sa ating lahat. Ayan na, kain ka na. Ayan na, kumakain na siya. Okay, goods na.